Ilang tulog na lang po mga kapuso at bagong taon na. Ano naman kaya ang plano ng celebrities para salubungin ang year twenty fourteen? Alamin sa chika ni Cata Tibayan.
Ang twin star na si Barbie Forteza pagkatapos magpasko kasama ang mga kaanak sa Laguna. Sa Baler, Aurora ang punta para sa bagong taon. Hindi nga raw niya palalampasin ang mag-surfing lessons.
Magbabakasyon kami sa sa Baler.
Habang busy sa pag-promote si Boy Quizon para sa ten thousand hours, nakabilang siya sa nag-produce, babawi raw siya sa family celebration sa Amerika this New Year.
Ang ibang roots kasi ng family namin, nandun lahat eh. Halos kalahati ng mga Quizon nasa States.
Ang songbird na si Regine Velasquez Alcasid, nagpasko sa bahay ng kapatid na si Kakay, kasama ang ama na si Mang Jerry. Saan kaya ang travel destination nila ngayong magbabagong taon?
Ang New Year namin for the first time, mag-New Year kami sa Australia. Maiba lang.
Ang Pedro Calungsod Batang Martir lead star na si Rocco Nacino, may iba raw ritual tuwing bagong taon. Imbis magbabakasyon, mas gusto raw niya na nagtatrabaho sa unang araw ng taon. Makikisaya si Rocco kasama ang iba pang Kapuso stars sa G M A New Year Special Countdown to twenty fourteen sa S M Mall of Asia.
Kapag nagka-countdown ako, um, napakadaming blessings na dumarating.
Makakasama ni Rocco sina Alden Richards, Bea Binene, Carla Abellana, Geoff Eigenmann, Julie Anne San Jose, Mark Herras at marami pang iba. Mapapanood yan na live sa G M A sa bisperas ng bagong taon pagkatapos ng Saksi. Cata Tibayan updated sa Showbiz Happenings.